Ika-35 Kabanata. Awayin mo, O Panginoon, silang nagsisiaway sa akin. Lumaban ka sa kanila na nagsisilaban sa akin. Humawak ka ng kalasag at ng longki, at tumayo ka na pinakatulong sa akin. Kumuha ka rin naman ng sibat at tumigil ka sa daan laban sa kanila na nagsisihabol sa akin. Sabihin mo sa aking kaluluwa, ako'y iyong kaligtasan. Mangahiya nawa sila at madala sa kasiraang puri ang nagsisiusig sa aking kaluluwa. Mangapabalik sila at mangalito silang nagsisikatha ng aking kapahamakan. Maging gaya nawa sila ng ipa sa unahan ng hangin, at itaboy sila ng anghel ng Panginoon. Maging madilim nawa at madulas ang kanilang daan, at habulin sila ng anghel ng Panginoon. Sapagkat walang kadahilanan ay ipinagkubli nila ako ng kanilang silo sa hukay. Walang kadahilanan ay nagsihukay sila para sa aking kaluluwa. Dumating nawa sa kanya nang walang ano-ano ang pagkapahamak, at hulihin nawa siya ng kanyang silo na kanyang ikinubli. Mahulog nawa siya sa ikapapahamak niya, at ang aking kaluluwa ay magagalak sa Panginoon, magagalak na mainam sa kanyang pagliligtas. Lahat ng aking mga buto ay magsasabi, Panginoon, sino ang gaya mo, na inililigtas ang dukha doon sa totoong malakas kaysa kanya? Oo, ang dukha at ang mapagkailangan sa sumasamsam sa kanya. Mga saksing masasama ay nagsisitayo, sila'y nangagtatanong sa akin ng mga bagay na di ko nalalaman. Iginaganti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, sa pagpapaulila ng aking kaluluwa. Ngunit tungkol sa akin, nang sila'y may sakit, ang aking suot ay magaspang na kayo. Aking pinagdalamhati ang aking kaluluwa ng pag-aayuno, at ang aking dalangin ay nagbabalik sa aking sariling sinapupunan. Ako'y nag-asal na tila aking kaibigan o aking kapatid. Ako'y yumuyukong tumatangis na tila iniiyakan ang kanyang ina. Ngunit pagka ako'y natisod, sila'y nangagagalak at nagpipisan. Ang mga uslak ay nagpipisan laban sa akin at hindi ko nalaman. Gaya ng mga nanunuyang suwail sa mga kapistahan, kanilang pinagngangalit sa akin ang kanilang mga ngipin. Panginoon, hanggang kailan titingin ka? Iligtas mo ang aking kaluluwa sa kanilang mga pagsira, ang aking sinta mula sa mga leon. Ako'y magpapasalamat sa iyo sa dakilang kapisanan. Aking pupurihin ka sa gitna ng maraming tao. Huwag magalak sa akin na may kamalian ang aking mga kaaway, ni magkindat man ng mata ang nangagtatanim sa akin ng walang kadahilanan.
Sapagkat sila'y hindi nangagsasalita ng kapayapaan, kundi sila'y nagsisikatha ng mga magdarayang salita laban sa mga tahimik sa lupain. Oo, kanilang ibinuka ng maluwang ang kanilang bibig laban sa akin. Kanilang sinasabi, "Aha, aha, nakita ng aming mata. Iyong nakita ito, O Panginoon. Huwag kang tumahimik, O Panginoon. Huwag kang lumayo sa akin. Kumilos ka at ikaw ay gumising upang gawan ako ng kahatulan sa aking usap, Diyos ko at Panginoon ko. Hatulan mo ako, O Panginoon kong Diyos, ayon sa iyong katuwiran, at huwag mo silang pagalakin sa akin. Huwag silang magsabi sa kanilang sarili, "Aha, nasa namin." Huwag silang magsabi, "Aming sinakmal siya." Mga pahiya nawa sila at mga lito na magkakasama ang mga nangagalak sa aking pagkapahamak. Mga namit nawa ng kahihiyan at kasiraang puri ang nangagmamalaki laban sa akin. Magsisihiyaw nawa ng kagalakan at mga sayahan ang nagsisilingap ng aking katuwiran. Oo, mangagsabi nawa silang palagi, "Dakilain ang Panginoon, na nalulugod sa kaginhawaan ng kanyang lingkod." At ang aking dila ay mangungusap ng iyong katuwiran at ng pagpuri sa iyo sa buong araw.